Susunog. Uling lang, ano? Dalawang uling ko kaya, no?
Isa lang. Yun, maganda pagkano yan. Oo, basta matigas na ilalim. Pwede na baliktarin. Ano ko ba?
Hoy! Hoy! Hindi, yung may sariling batas ba?
Isa lang ang mundo.
Yung sa tama.
Yun na yun sila, eh. Kung gumawa lang sila ng batas nila.
Hindi nga, ano kaya? Palagay niyo.
Ano mo sinasabi?
Pare, ugasan mo nga.
Dito!
Ugasan mo.
Kina, kina, kina.
Marugi.
<laughs>
Tangi. Ba, kumain na kasi ako.
Kaya kanina. Oh, boss, ito ka, boss.
Ito, huwag kayo maingay, no?
Yung sunog.
Huwag kayo maingay.
Yung tutong.
Yung kuan?
Hoy!
Totong?
Tutong dito.
Makinig kayo. Si paring, paring John kasi hindi naman babiyahe, hindi, hindi kakain.
Uy! Hmm.
Saan ba biyahe?
Siya muna pabiyahe natin, ano?
Ah, sige.
Yung ano natin, steady muna.
Sige, wala ba biyahe?
Wala mo na babiyahe.
Eh, hindi man ako kumain. Ako magbiyahe.
Ikaw na ang babiyahe, pero balik, balik pa rin na yung ano natin, ha?
Ano? Bakit may piro?
Ano lang, usapan lang naman yun, eh.
Oh, sige!
Okay.
Eh, bakit may piro?
Pero, iba, kung sino
Pero,
Piro.
double, bigay mo yung pera.
oh, sige na, fire, fire!
Tanggalin mo sa ano?
Kakain na lang ako.
Tanggalin mo.
Kakain na lang ako.
Ay, ka dito, dali.
Kakain na lang.
Dito, dito.
Kuhilaw man na.
Hoy, mamaya na kayo magpahatid. Kumakain pa ko.
Ano ba ito ito?
Buisit.
Hoy! Sam! Ito mo na!
Ay, pre, dito ka, pre.
Bakit?
Halika dito.
Sarap yun.
Para!
Oh, sige na, sige na.
Alas nuwebe pa lang.
Pumunta ka dito. Uy!
Oo. Wag, wag ka nang magtampo.
Huwag magtampo.
Mabutan ka ng...
Dito ka muna!
Huwag kang magtatampo.
Huwag magtatampo. Sino, sinusulsulan ka lang.
Halika dito.
Ay ka na.
Masanay ka na lang sa mga madudugas.
Oh!
Mga nakalikod dito kaya tayo. Uy!
Uy. <laughs>
Masanay ka sa mga nandudugas. Ayan.
Sabi natin ito ang mga saraulo.
Hindi ka lang nasa, nasanay.
Dito ka! Ito yung asin.
Eh! Mabutan ng akdo yan dyan. Halika to.
Sampa mo, sampa mo. Ha?
Dito.
Oh, halika.
Halika na!
Huwag ka nang ano, magtampo-tampo.
Huwag ka na magtampo, masanay ka.
Uy!
Bahala ka.
Oh!
Uy!
Ikaw din.
Ito!
May...
Masyado ka naman tampo, bihira lang ako mandugas.
Dito!
Yan ang personalan.
Wala ba, inamin naman ni Parindik na eh.
Inamin ko. Bigyan mo ako sandaan, dito yung sandaan ko.
<laughs>
Uy!
Para di ka na magtampo.
Lang na.
Uy!
Ah!
Mahirap na yung tumatanggi sa grasya, lumalabang mata. Talaga. Bahala ka.
Pare!
Yes! Halika na! Kaya mo na yan.
Ayaw na, ayaw na.
Huwag nang pilitin, baka duguin.
Ilagyan mo na nga ng asin, matabang pa. May asin na to eh.
Ano sukat to? Di masukat to ba ito?
Pare, matatanggal lang yung rambutan.
Hindi.
Makati na yung ano, diyan.
Kamutin mo na lang, pre.
Ayun, si Punsing. Oh. Yan.
Ah, hi! Hey!